Magandang gabi po, Sir KABONEGRO. Ako nga po pala si Romina, 35 anyos na kasalukuyang naninirahan sa Capiz. Mula nung mapanood ko po ang unang video nyo, ay sinubaybayan ko na po ang channel nyo. Lalo na't mahilig din po ako sa mga kwentong kababalaghan na may mga halong pag-ibig. Gusto ko lang po sanang ibahagi ang kwento ng pinsan ng aking lola na si Lola Rosilda. Ang kwentong tungkol sa pag-ibig, kamatayan, at sa kasalanang hindi na niya nabawi. Nagsimula po ang lahat sa isang simpleng pagkakaibigan noong elementarya. Pero nagtapos sa isang bagay na hindi niya na kailanman pinangarap. Bale, ilalagay ko na lang po ang sarili ko bilang si Lola Rosilda. O Rosilda para sa mas maikwento ko po ng malinaw. Bata pa lang kami ay hindi na kami napaghiwalay ni Gustin. Unang araw pa lang ng klase sa grade 6 ay magkatabi na kami sa upuan. Siya ang tipo ng lalaking tahimik, mahilig mag-drawing at palangiti. Ako naman medyo bungisngis, madaldal, pero may respeto sa mga tahimik na gaya niya. Pagkaraan ng ilang buwan, naging matalik kaming magkaibigan. Lahat ng school projects ay magkasama kami. Madalas tinutukso kami ng aming mga kaklase. Pero tawa lang kami ng tawa. Kahit nung tumungtong na kami sa high school, kami pa rin na magkasama. Sabay umuwi, sabay kumakain, sabay nangangarap. Hanggang sa dumating ang kolehiyo. Doon ko na naramdaman. Hindi lang pagkakaibigan ang nararamdaman ko para kay Gustin. Ang gabi, habang kami nasa taas ng burol, sabay namin pinagmamasdan ng mga bituin. Tahimik lang siya noon. Pero bigla niya sinabi, Rosilda, matagal na kitang mahal. Pero natatakot ako mawala ka pag sinabi ko. Doon ko rin na sinabi ang totoo. Mahal ko rin siya.
At simula noon, hindi na kami mapaghiwalay. Pareho kami nakapag-aral sa kolehiyo dahil pareho may sakahan ng aming mga magulang. Pagkatapos ng kolehiyo, agad kami nagpakasal. Simple lang kasal namin. Wala mang marangyang handaan, ramdam pa rin ang pagmamahalan namin dalawa. Buo ang loob namin na harapin ang mundo, basta't magkasama kami. Pero hindi lahat ng kwento ay masaya habang buhay. 2 buwan pagkatapos ng kasal, nagsimula na manghina si Gustin. Akala namin pagod lang sa trabaho. Pero unti-unting lumalala. Dinala namin siya sa halos lahat ng pagamutan ng bayan. Kung sino-sinong espesyalista na rin ang aming nilapitan. Pero wala makapagsabi kung ano talagang sakit niya. Bigla na siya nahihilo, nawawala ng malay. At kapag muling nagising ay hindi na ako nakilala. Hanggang sa dumating ang araw na hindi na siya nagising. Hindi ko tinanggap ang sinabi niyang wala na siya. Ayokong maniwala. Hindi siya pwedeng mawala. Hindi pwedeng matapos ng ganun na lang ang lahat. Matagal namin hinintay ang pagkakataon na magkasama kami bilang mag-asawa. Pero bakit 2 buwan pa lang kaming nakakasal, binawi na siya agad sa akin. Hindi ko matanggap, Nay. Ayokong ipaimbalsamo si Gustin. Ayokong maramdaman sa kanya ang lamig ng kamatayan. Gusto ko, mainit pa rin ang kanyang kamay gaya ng dati. Buong araw ako nagkulong sa bahay kasama ang katawan ni Gustin. Pinupunasan ko siya. Pinatulog sa kama namin. Kinausap ko siya gabi-gabi. Lahat ng tao sa paligid ko, mga kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, ay nagsasabing tuluyan ako nasiraan ng bait. Pero hindi nila alam kung gaano kasakit ang mawala ng taong naging mundo mo.
Sa 9 na gabi, may lumapit sa akin. Isang matandang babae na kilala sa aming lugar bilang si Aling Edad. Wala siyang asawa, walang anak, at madalas ay kinatatakutan sa aming baryo. Neng, kung hindi mo kayang tanggapin ang kanyang pagkawala, baka gusto mong malaman ang daan upang siya'y muli makasama. Akala ko isa siyang baliw. Pero sa loob-loob ko, kakapit ako sa kahit anong pag-asa. Kaya kahit delikado, kahit bawal, kahit mali, sinundan ko siya sa kanyang barong-barong sa gilid ng sapa. Ipinakita sa akin ni Aling Edad ang kanyang itim na aklat. Puno ng Latinong salita at simbolo. Tinuruan niya ako maghanda ng mga kailangan. Itim na kandila, buhok ni Gustin, bahagi ng kanyang balat na ako mismo ang pumilas habang umiiyak. Sa huling bahagi ng ritual sinabi niya, kapag bumalik siya, hindi ka na niya makikilala. Huwag mong pakainin ng asin. Huwag mong dalhin sa simbahan. At higit sa lahat, huwag mo siyang iwan mag-isa. At isang gabi bumalik na nga si Gustin. Una, para lang siyang bagong gising. Mahina, matamlay, pero buhay. Niyakap ko siya. Hinalikan at kinausap. Pero walang tugon. Tinitigan niya lang ako. Ngunit tila wala siyang kaluluwa sa kanyang mga mata. Parang wala siyang nakikita kundi anino. Pero ayos lang. Ang mahalaga buhay siya.
Kahit ganoon, basta kasama ko siya. Makalipas ang 3 araw, nagsimula na siyang gumalaw mag-isa. Ngunit tuwing gabi nawawala siya. Kinaumagahan, makikita ko siyang nasa sala. May putik sa paa at may dugo sa kanyang bibig. Hanggang sa mabalitaan ko, may mga alagang hayop na nawawala sa kapitbahay. Mga pusang patay at nagkalat ang lamang loob. Nang mga sumunod na araw, isang batang lalaki ang natagpuang patay sa bakanteng lote. Gutay-gutay ang leeg at tiyan. Hindi ko na makilala. Si Gustin ang gumawa. Ang mahal ko ay isa ng nilalang ng kadiliman. Pinilit ko pa rin siyang ipagtanggol. Hindi siya halimaw. Hindi niya gusto ito. Mahal ko siya. Pero gabi-gabi, lalo siyang nagiging mabangis. Hanggang isang gabi, ginising ako ng malakas na ingay. At nakita kong nasa itaas ang katawan ng pamangkin ko si Gustin. Halos kagatin na nito ang leeg ng bata. Doon ko na siya nilapitan. Niyakap ng buong lakas. At sa wakas tumigil siya. Napatingin siya sa akin. Nakatitig siya sa akin. Parang naalala niya kung sino ako. Nang makita ko ang takot na takot na pamangkin ko at kapatid, parang bigla ako natauhan. Kinabukasan ay bumalik ako kay Aling Edad. Humingi ako ng solusyon. Ngunit isa lang ang sagot niya. Isang buhay lang kailangan upang ang isa ay tuluyang matahimik. Hindi ko na siya tinanong pa. Alam ko na ang ibig niya sabihin.
Nang gabing iyon, hinanda ko ang hapunan namin. Sinabayan ko siya sa pagkain. At sa basong iyon, nilagay ko ang lason na may orasyon na binigay ni Aling Edad. Hanggang sa huling hininga, niyakap ko siya habang unti-unti siyang nanginginig. Tumingin siya sa akin at doon, pumatak ang luha ko. Oh, patawad, Gustin. Mahal na mahal kita. Isang huling buntong hininga. Isang huling titig. At tuluyan na siya nagpaalam. Mahal ko siya. Pero pinili kong itama ang isang bagay na matagal ko nang ipinipilit na buhay pa. Sa kagustuhan kong hindi siya mawala, ako mismo ang nagtulak sa kanyang maging isang nilalang ng dilim. Sir Cabo Negro, makalipas lang po ang isang buwan, muli nang inilibing si Lolo Gustin. Namatay na rin po si Lola Rosilda. Nagkulong po siya sa kwarto, hindi lumalabas. Hindi kumakain. At natagpuan na lang po siya nakasama na walang buhay. Katabi larawan ng kasal ni Lolo Gustin. Sana po ay maisalaysay niyo ang aking kwento. Maraming salamat po. Isang paalala lang po sa mga taga-subaybay ng inyong channel. Huwag maglaro sa pagitan ng buhay at kamatayan. Pag-ibig man ang dahilan. Ang mali ay mananatiling mali.